Good morning guys! So welcome back again to another vlog. So nandito na tayo ngayon sa Manila at tayo ay magre-report sa office. So ngayon nandito tayo sa LRT Gil Puyat Station and maghintay lang tayo ng tren and pupunta na tayo sa office. Tara! Thank you po. Hello guys, so ngayon kumuha ako ng NBI dito sa Manila kasi last time nung nagpunta ako dito, nung nag-report ako, kumuha ako ng NBI kaso may hit ako. Kaya bumalik ako para kunin yung NBI. So nandito tayo ngayon sa office para sa aking dispatch. So dito sa dispatch, ibibigay lahat ng mga documents ko and yung ticket ko and also yung instruction pag alis ko ng bansa. So ngayon medyo napaaga tayo kasi medyo mabilis yung biyahe natin. It's 7:25 a.m. And mamaya pa ako, 8:30. So maghihintay na lang muna ako dito sa lobby. Thank you sir, ingat po kayo. Happy New Year po. Ma'am, thank you po. Ma'am, punta na po ako ma'am. Thank you po. Ma'am, punta na po ako. Thank you. Ingat po. Thank you sir. Hello guys, good morning. So ngayon nandito tayo sa MOA at may pinapabili lang kasi sa akin si Ate Joy kaya pumunta tayo dito. Sasaglit lang muna tayo dito sa MOA. Maghintay lang tayo ng konti, 9:38 na naman. Bubukas na rin to in a bit. Nandito tayo, buti hindi masyado mainit dito.
Meron ba kuya? Thank you. Hello guys, nandito si Kaka, nagluluto ng sumam.
Ato. <laughs>
Si Inay naman nagluluto ng leche flan.
Hi!
At si ate, wala lang.
Assistant!
Assistant lang.
Assistant ni Ate Nene.
Paganto-ganto lang. Ito Kaka. Hi guys, kami mangunguha na naman ng baboy para bukas. Samahan niyo ulit kami. Hindi ako masyado magbubuhat. Ngayon na tayo.
Okay. Ito, guys.
Hello, oh.
Hello guys, pauwi na kami.
Ikaw. Say hi.
Pauwi na kami, hello. Hello guys, pauwi na kami.
Hello guys, so ngayon busy na sa labas kasi nagpe-prepare na sila para sa birthday ni Nicole and ngayon ako naman ay magpe-prepare na aking gamit para sa pag-alis ko <laughs> bukas. So andito na yung iba kong mga gamit. Yung iba naman settle na pero kailangan ko na lang ng mga finalize, i-finalize lahat and ilagay lahat ng mga kailangan ko. So papakabisi muna tayo dito para makatulong tayo sa labas mamaya.
Oy! Hello! Hello! Fight pa kayo eh. Boodle fight.
Hi, Tito Gab!
Hi guys! Oh, may alak pa sa gitna eh. Pingin daw tuman!
Yan!
Kaway doon! Hello guys, so thank you so much for watching that vlog, and ngayon nandito ako sa France, Paris. And kung gusto niyo malaman kung bakit nandito ako, watch out for my next vlog. Bye for now.